Kung bayo ni tagkilid na. Oh, oy. Pagkaluoy sa kong balay. Oh. Naguba-guba na. Ang karepong usa. Ito naman eh. Oh. Ang usa nagtakilid pod. Ah. Wa na ay pagkaluoy sa kong bahay. Woo! Kinahanglan mo ko kuha na ni kanang ayuda. Oh. Kilid oh. Tara oh. Tumbahaw na gyud. Woo! Sabang kuya nga.
Ana na sa balay.
Oh. Karon pa man ko kamatiko di kong bahay nga. Nakuha naman din eh. Takilid naman din eh. Sos. Oh. Wa na man eh kuya wa naman di ani eh. Woo! Ang kayo pa may sa kurente ay. Kay kuan. Thank you kayo ay kay sige paging hangin.